Ito guys, may ginagawa tayong TMX Alpha 125. Papalitan natin siya ng oil seal sa shock. Ito. Yan. Oil seal. Sinatagas na yung langis. Tapos bearing, sira na rin to. Kasi ano na siya eh. Parang gumigewang na. Kaya papalitan na rin natin yung bearing. Tapos itong yung ignition switch. Ito yung papalitan rin natin ng bago. Kasi naglulus na. Ito stock pa to yung susian niya. Yan. Stock pa siya tapos napalitan natin yung replacement lang. Pero matibay na rin siya. Ito. Ito yung stock niya, papalitan na rin natin yan. Apat na wire lang yung ano nito. Itong ayan, apat na wire yung isa sa ito sa accessory wire, ground, battery yung red. Tapos itong white na may black. Ayan, kill switch siya. Yan, yung green, ground, yung black, accessory wire, yung red. Ayan, ano siya yung basa battery to, papuntang battery. Ganun lang pagtatanggalin natin. Pag ibabalik natin dito, hanapin nyo lang ayan. Ay, kagaya nito, ito yung black. Ayan yung black white, tapos ito yung ito pares black to, tapos ito yung black, white, red and green. Ito yan. Ito yung green tsaka red, tapos black. Saan yung black, white. Ayan, ito. Itong tatlo. Tapos yung ito kasi sa may accessory wire, itong black, red. Dalawa yung yan, female socket niya, yung dalawa. Ito yun. Ito naman yun, yung dalawang yan. Medyo maliwanag lang siya yan. Yan, tatanggalin lang natin yung luma, huhugutin natin palabas doon. Tapos kakabit natin to, papasok naman natin tong bago. Kasi naglulus siya, pag sinusi mo, hindi siya namamatay. Siguro nababasa ng ulan. Tapos, ayun, kaya nasira na yung loob ng susian. Kinalawang na siguro. Kaya ito. Yan lang naman yan.
Ito yung dalawa, yung solid black, dalawa yan. Red isa lang. Black and white, black na may lining na white, isa lang din. Green isa. Ito lang yung dalawa, yung solid black, yung accessory wire. Yung ano niya. Yan. Yan lang naman, i-ano nyo lang. So yung ganun lang, yan. May apat lang siya na wire. Then ito, yan nga. Yung green, red, black. Black na may white. Tas ito yung solid black. Dalawa yan, dito yan. Dalawang female socket. Yan. Ito yung luma niya. Papalitan na natin. Isa na yun. Sira na. Sira na ito. Ito. Yan. Susuot lang natin. Huhugutin lang natin to. Tapos, ano, yung matatanggalan natin yan. Mapapalitan na natin. Yan. Tinanggal kasi natin dito yan. Dito nakakabit yan. Doon, ayan. Yan. May dalawang tornilyuhan yan dyan. Then ito may bracket. Tatanggalin nyo lang din yung bracket. Tsaka itong bracket. Kasi isang gawa lang. Yung tinanggal natin yung shock, knuckle bearing, chinek na rin natin. Yan. Para isang baklasan lang siya. So yun, ganun lang yung magkakabit ng ignition switch. Babaklasin. Kung hindi naman nyo babaklasin tong shock, ito lang tatanggalin nyo yung itong butterfly niya. Then ito. Tapos yung bracket niya dito. May bracket yan. Yan lang matatanggal. Ito yung bracket dito. Ito yung nakatornilyo kasi itong ignition switch dito. Yan, papunta yan dyan. Ayun lang. Yan lang yung tatanggalin natin. Kasi ito, tinanggal na rin yung shock eh. Tsaka palit oil seal na rin. Kaya sinabay na lang natin. Ganun lang pag magpapalit ng ignition switch, yan, hugutin nyo lang yan dyan. Yan. Kaya lang ang ano nito, dito, flower yung nakalagay na ano niya, tornilyo. Ito. Naka-flower siya. Ayan o. Kailangan niya ng alin na flower. Yung ganito. Flower na alin. Kasi ito yung bracket niya, yung naka ano ron sa may susian sa ilalim. Yan. Kakailangan niya pala ng alin na flower pag magpapalit tayo ng susian. Ayan. Yan.
So yun, alin, yun ang ano, alin na flower ang kailangan. Tas 32 na tools dito sa may dito niya. Tapos G's sa may bracket para makapagpalit ng ignition switch. Tapos dito may tornilyuhan yan dito para matanggal natin tong headlight niya. Ayan, dalawa yan. May dalawa yan, may tornilyuhan yan parehas, kabilaan sa ilalim yan. Para matanggal natin yung headlight niya. Ayan. So kailangan doon tanggalin to, yan, headlight, para mapalitan yung wire dito, para mabuksan tong wire. So yan, maraming salamat sa inyong panonood. Ganun lang yung pagpapalit ng ignition switch. Sinabay na natin sa pagpapalit ng shock, sa oil seal. At ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. At God bless sa inyo.